Sa ulo ng mga nagbabagang balita.
Immoral Act, pag-inom ng alak sa mga pampublikong lugar sa city, mahigpit na ipapatupad ilang araw bago ang fluvial procession. Medical post ng Provincial Health Office CamSur, nakapwesto na sa iba't ibang lugar sa Naga City, kaugnay ng Peñafrancia Fiesta. Kasabay ng malalaking aktibidad ngayong Peñafrancia Fiesta, pagdami ng mga namamalimos sa Naga City, naobserbahan. At AI Academy ng isang tech company, ilulunsad sa Camarines Sur.
Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Caught on cam ang panloloob at pagnanakaw ng isang lalaki sa isang water refilling station sa bayan ng Bula. Arestado kalaunan ang suspek matapos ang hot pursuit operation ng PNP. May ulat si John Amador.
Kuha ang videong ito sa loob ng isang water refilling station sa Barangay Pawili, Bula nitong September 17. Makikita sa video ang pagpasok ng suspek na nakatakip ang muka. Walang kamalay-malay ang suspek na nakuhanan ang kanyang pagnanakaw sa closed-circuit television. Natangay ng suspek sa establishmento ang higit sa 40,000 cash.
Sa robbery incident po na nangyari po kahapon, around 1 o'clock AM, September 17 po. Ano po. So ito po, na-report po yun pong may-ari po ng water refilling station. So ni-report po niya, sir, is about 2:30 ng hapon. Ano po, September 17. So afterwards po, nag-conduct po ng follow-up operation po yung mga kasamahan po natin.
Nakilala naman agad ang suspek ng isang witness sa refilling station base sa short na suot at tindig nito, kaya't ikinasa ang hot pursuit operation.
Ito pong ano, suspect, kinilala po ng ating witness sa tulong po din ng CCTV footage po ng nasabing water refilling station. Ano po? So, napag-alaman po na ang suspect po ay nakakuha po or kumuha po ng more or less 40,000 po na cash doon po sa mismong water refilling station. Ano po? So, about 3:10 PM po ng hapon, inaresto po namin yung suspect. Positively identify naman po siya ng ating witness.
Ngayong araw, wala pang pag-amin ang suspek at hindi naibalik ang perang nakuha na pinaniniwalaang nagastos na ng suspek. Kinasuhan na ng robbery ang suspek sa pagnanakaw.
Especially po sa taga-Bula. So, kung iiwan po natin or hindi po natin maiwasan na iiwan po natin ang ating bahay, siguraduhin po natin naka-lock or ipagbigay Paalam po natin sa ating mga kapitbahay or sa mga pinagkakatiwalaan. Ano po? And syempre po, i-consider din natin na although po may CCTV tayo, mas maganda na rin po kung meron po tayong yung tinatawag na din na animal barrier or yung halimbawa po example, yung aso po or mga hayop na pwede pong makatulong sa atin para po for security purpose na din.
Jan Amador, CSN.
Mahigpit na ipagbabawal ng Naga City Police ang ordinansang nagbabawal sa pag-inom ng alak sa lansangan o iba pang pampublikong lugar. Kasunod yan ng mga nag-viral na video online ng mga kalalakihang sumampa sa andas ng Nuestra Señora de Peñafrancia na hinihinalang mga nakainom. Narito ang ulat.
Inaasahang marami ang darayo at makikiisa sa selebrasyon ng kapistahan ng patron ng Bicolandia na si Nuestra Señora de Peñafrancia sa Naga City ngayong weekend. Kaugnay nito, nagpapaalala ang PNP na mahigpit na ipapatupad ang ordinansa sa lungsod. Ang Ordinance Number 2016-039 o Ordinance Prohibiting Tumults, Drunkenness or Intoxication, Disorderly Conduct and Incident Acts in Public Places.
Ngayon pong paparating na ang fluvial procession at lalong-lalo na ang kapiestahan ng Naga City. So marami na naman po ang lasing, marami na naman ang sigurado handaan at kainan. Subalit, wag po natin kalilimutan na meron po tayong ordinansa laban dito sa pag-inom ng alak, lalong-lalo na dito sa mga tabing kalsada o kaya habang kumbaga lasing na lasing at naglalakad, pakalat-kalat pa sa lansangan. Ito po, hindi lang po ito effective o implemented during the Peñafrancia Fiesta. Since ito po ay isang ordinansa, ito po ay effective araw-araw.
Kasunod yan ng mga nag-viral na video online ng iskandalong kinasangkutan ng ilang kalalakihang sumampa sa andas ng Nuestra Señora de Peñafrancia na pinaniniwalaang mga nakainom. Ang sinumang mahuhuli na umiinom sa kalsada, buyador man o hindi, ay maaaring arestuhin at pagmultahin ng hanggang 3,000 piso at sa third offense ay maaaring makulong ng hindi hihigit sa isang taon.
Itong mga ibang buyadores na minsan nasa tabing kalsada mismo nagiinuman, ito po ay mahigpit na ipinagbabawal. Yun naman pong nagpapasaway at halatang halata na nakainom, so maaari po kayong damputin. At ito ay hindi lang po ito basta ordinansa, meron po itong penalty at sa third offense, maaari na po kayong makulong ng hindi hihigit sa isang taon.
Maliban sa pag-iinom at pagpapasaway ng mga lasing, nagpapaalala din ang mga otoridad sa mga gagamit ng malakas na sound system, lalo na ng videoke, na limitahan ang oras at isaalang-alang ang mga kapitbahay lalo na kung disoras na ng gabi. Jan Amador, CSN.
Sa kaugnay na balita, multiple teams ng PHO at EDMERO CamSur ang nakadeploy na sa mga estratehikong lugar sa Naga City sa inilatag na Advanced Medical Post para matiyak ang kaligtasan ng mga deboto at pilgrim na patungo sa Naga City. Narito ang ulat.
Kung ang karamihan ay abala sa pag-aalay ng panalangin at pagdiriwang ngayong Peñafrancia Fiesta, abala naman ang mga tauhan ng Provincial Health Office o PHO sa pagtiyak ng kaligtasan ng mga deboto at pilgrim na patungo sa Naga City. Sa Peñafrancia Festival ngayong taon, hindi lang pananampalataya ang nakaantabay, pati mga doktor, ambulansya at first aid kits ay handa nang rumisponde bago pa man magsimula ang kasiyahan. Nakadeploy na ang mga medical team ng PHO sa kanya-kanyang mga nakatalagang post hanggang September 21. Ayon kay Dr. Levi Perdon, medical officer ng PHO CamSur na naka-assign sa kahabaan ng National Highway sa Barangay Del Rosario sa Naga City, bago pa man sila ma-deploy ay nagkaroon na sila ng masusing paghahanda at briefing para tiyakin ang maayos na koordinasyon ng bawat team.
Mga gamit po, before pa yung event, nag-ano po talaga, nag-prepare po talaga ang PHO, binigyan kami ng mga supplies and yung mga medicines po na kailangan sa mga first aid stations.
Maliban sa medical assets, nakadeploy din ang Mobile Command and Control Vehicle o MOCOV na solar-powered equipped na real-time ang monitoring ng mga kaganapan sa field. Ang vehicular accident ang isa sa mga binabantayan ng medical team ng PHO.
Usually po sa ganitong events, nagpe-prepare tayo sa mga possible na mangyari like mga accidents, ayun. Pero so far naman po, since sa stay namin dito, wala pa naman, luckily po or thankfully, wala pa naman nangyayari na ano, mga hindi inaasahan.
Sa kasagsagan ng pananampalataya at kasiyahan ngayong Peñafrancia Festival, hindi lang debosyon ang dapat alalahanin, kundi pati ang kaligtasan. At kung sakaling may hindi inaasahang mangyari, nariyan ang PHO na handang sumaklolo. Dahil sa pista ng ina, hindi lang puso ang nagtitibay, pati kalusugan bantay sarado. Darlene Lastrulio, CSN.
2 oras na natrap sa drainage ang isang lalaki na inanod ng malakas na ragasan ng tubig sa Naga City kasabay ng malakas na buhos ng ulan. Lalaki nagpapagaling na matapos ang insidente. May ulat si Regine Bue.
Nagpapagaling na ang lalaking na-rescue ng mga otoridad sa isang drainage sa Barangay Triangulo, Naga City kahapon, Setyembre 17. Kinilala ang biktima na si Junior, 36 anyos, isang parking boy at residente ng Zone 6, Mabolo ng parehong lungsod. Ayon sa Naga City Police, sinubukan ng lalaking ilikas ang kanyang mga gamit mula sa kubong nasa tabi ng creek. Ngunit sa lakas ng ragasa ng tubig matapos ang pag-uulan, ay natangay ito at naipit sa creek ng higit sa 2 oras.
Nakita po ito na habang nag-attempt siya na maglikas dahil nga napansin niya tumataas yung tubig doon sa may creek. So, bali doon kasi siya naggawa ng parang makeshift na hut, ano, parang kubong-kubong niya doon. So, nag-decide siya na mag-evacuate pero natangay siya nung ano, agos.
Bandang alas 9 na ng umaga nang maiahon si Junior mula sa tubig.
Okay, yung pag-iingat, ano, triplihin po yung pag-iingat and habang nagsisimula pa lang yung pagtaas ng tubig, mas aga-agahan yung paglikas. So, yun po ang pinaka the best solusyon dyan. And of course, makinig sa mga balita para updated lagi.
Richin Boy, CSN.
Hindi na nawawala sa mga lolo at lola ang maintenance medicines. Kaya naman laking pasasalamat ng mga senior citizen sa bayan ng Camaligan, Camarines Sur sa libreng maintenance medicines handog ng Provincial Health Office ng CamSur. Si Darlene Lastrullo sa detalye.
Kung kalusugan ang puhunan, tila jackpot ang mga residente ng Barangay San Marcos, Camaligan matapos mabenepisyuhan ng libreng maintenance medicines mula sa provincial government ng Camarines Sur sa pangunguna ni Governor LRay Villafuerte. Kasama sa nasabing serbisyo ang pamimigay ng mga libreng gamot, partikular na sa mga senior citizens na umaasa sa maintenance medicines. Kabilang dito si Nanay Merly Andeo na matagal nang nakikipaglaban sa high blood at diabetes.
Malaking pasasalamat at nakatutulong. Maigigi na rin, pero nagka-high blood din. Saka lahi ang diabetes.
Lubos ang pasasalamat ni Punong Barangay Gerardo Prado dahil isa ang kanilang barangay sa mga napili para sa programang tinaguriang Kafuerte Medical Mission na patuloy na umaabot sa iba't ibang bayan at barangay sa CamSur.
Kami nauugmang maray ki Governor Luis Villafuerte, ki LRay, ta ipinapadagos niya ang magayon na programa sa entero nga CamSur. Maski sain na banwaan, arog man kan ginigibo niya. Sana ipadagos niya ini. Dakulaon na tabang ini sa mga kapobrehan na ang bulong baga po, may mga presyo man. Kundi ini yung mga maintenance kan mga senior citizen, ini ang kaipuhan ming maray. Sana pirmi niyang ipadagos ang programang arog kayan, ta magayon po yan na maray.
Naging pagkakataon ito para sa mga residente na kumonsulta sa kanilang kalusugan nang walang dagdag na gastos.
Salamat ki Gob na igwa siyang programang arog kani. Dako nang pasalamat, bako lang sako, sa gabos na mga seniors. Salamat.
Salamat po, salamat po maray, Gob LRay Villafuerte, sa tabang po na pinadara mo sa samuya. Lalo na po ki Mayor Jano Ibardalosa na siya po ang nagpaparalakaw kang arog kaniyong programa. Salamat po, Mayor Ibardalosa.
Sa pamamagitan ng programang ito, pinatunayan ng pamahalaang panlalawigan na hindi hadlang ang kakulangan sa pera upang mapangalagaan ang kalusugan. Kung may kasabihang health is wealth, abay tila maswerte ang mga taga San Marcos, Camaligan dahil dito hindi lang sila nakatipid, mas nagkaroon pa sila ng lakas para ipagpatuloy ang masiglang pamumuhay. Maliban sa Barangay San Marcos, namahagi rin ng maintenance medicines at iba pang gamot ang PHO CamSur sa iba pang barangay sa Camaligan. Darlene Strulio, CSN.
Naobserbahan umano ng pulisya ang pagdami ng mga namamalimos sa lansangan sa Naga City kasabay ng malalaking aktibidad ng Peñafrancia Fiesta. Ilan sa mga ito, nirescue na ng mga otoridad. Narito ang ulat.
Sa pagsisimula ng malaking aktibidad kaugnay ng Peñafrancia Fiesta, naobserbahan umano ng mga otoridad ang pagdami rin ng mga namamalimos sa lungsod. Ayon kay Genald Garcia, madalas siyang nakakatagpo ng mga namamalimos sa Naga City gaya ng mga bata, mga may kapansanan at matatanda.
For me, sa government din, dapat tuunan po ining pansin na tawan sinda ning ano, protection or shelter kasi kung maparabasay-basay lang po sila sa plaza or sa ibang pong place is masyadong delikado. Kasi po, pwede po sila makaka-encounter ng mga, for example, human trafficking or something like that po. Yes, aksidente.
Sabi naman ng kapulisan, kaugnay sa isyu ay may batas na patungkol rito kaya't maituturing itong isang krimen.
Meron po tayong batas about sa anti-mendicancy law kung saan bawal ang humingi at bawal din ang magbigay. So, hindi naman po lahat ng namamalimos ay sakop ng ano na ito, ng batas. Kasi meron din naman talagang, kung masasabi natin, talagang nangangailangan. Ang pinagbabawal po nitong anti-mendicancy law, yung paghingi ng limos sa kalsada at yung mga tao na sa tingin natin may kakayahan naman maghanap buhay.
Sa kaso naman ng mga agresibong pamamalimos, mayroon ring maaring batas na pwedeng isampa laban rito. Ibang kaso na raw ang pag-uusapan kung agresibo ang isang nanlilimos.
Yung mga aggressive na, yung mga nandudura, yung kumbaga namimilit, pwede naman po kasuhan din yan. Hindi lang sa anti-mendicancy law, pero kung nananakit na, pwede, meron din tayong batas sa yung tinatawag nating unjust vexation. Kung ito ay napakasimple lang, kung mainis ka sa isang tao, pwede mo siyang kasuhan.
Nick De La Cruz, CSN.
Napili ng tech giant na Google ang probinsya ng Camarines Sur para i-launch ang kanilang Gemini Artificial Intelligence Academy. Programa ilulunsad na sa susunod na linggo. May ulat si Darlene Lastrulio.
Kung dati ang School of the Future ay maririnig lang sa science fiction movies, ngayon ay magiging realidad na yan at kauna-unahan sa Camarines Sur. Sa pangunguna ni Governor LRay Villafuerte, ilulunsad na ang Gemini Academy AI Lab, isang makabagong sentro ng pag-aaral na nakatuon sa Artificial Intelligence o AI. Ito'y matapos mapili ng tech giant na Google ang probinsya para sa kanilang chatbot na Gemini. Ayon kay CamSur Governor LRay Villafuerte, ang AI Lab ay target ilagay sa CamSur Uptown at opisyal itong ilulunsad sa darating na September 29, 2025.
Well, dito tayo, we're putting up a School of the Future AI Lab. So, ang target po natin dun sa CamSur Uptown. But ilo-launch na yung program sa September 29. Kung sinong gustong media na magpa-training on AI, 300 slots available.
May nakalaan na 300 slots para sa mga gustong sumali sa unang batch ng AI training at ito ay libre. Target na makasali dito ang mga department heads, empleyado ng gobyerno, media practitioners, guro, academe at kabataan. Mahalaga ang proyektong ito lalo na't sa ibang lugar. Napakamahal ng tuition para sa AI courses. Pero sa CamSur, libre itong i-offer ang mga kaalaman at training sa mga makakasama sa Gemini Academy.
Gusto natin na kasama po dyan yung mga department heads, employees, pwedeng media, mga teachers, academe, mga kabataan. So, first 300 libre yan kasi kung mag-enroll kayo niyan, mahal.
Sa pamamagitan ng Gemini Academy, umaasa ang pamahalaang panlalawigan na magiging game changer ito sa edukasyon at trabaho ng mga Bicolano. Sa hinaharap, inaasahang makakatulong ito para makilala ang CamSur bilang AI learning hub ng buong Luzon at buong Pilipinas. Darlene Lustrulio, CSN.
Naging makulay ang isinagawang civic at float parade sa Naga City kaugnay ng Peñafrancia Fiesta. Dinaluhan ito ng higit sa 100 sektor, organisasyon, maging paaralan bilang pagpapakita ng malalim na pananampalataya sa patron ng Bicolandia. Mula sa Panganiban Drive ay nagmartsa at nagparada ang mga kalahok sa Plaza Quince Martires. Kasabay nito ay may isinara ring mga kalsada para bigyang daan ang naturang aktibidad. Ginugunita ngayong linggo ang Alzheimer's Awareness Week para i-promote ang mga hakbang para makaiwas sa naturang sakit. Ngunit ano nga ba ang mga sintomas ng Alzheimer's disease at sino ang madalas tamaan nito? Narito ang ulat.
Sa edad na 85, may mga pagkakataon na umano na madalas nang nagiging makakalimutin si Nanay Amparo Agna ng Barangay San Marcos, Camaligan, Camarines Sur. Madalas umano niyang makalimutan ay ang mga pangalan ng kanyang mga kaanak at iba pang kakilala.
Siyempre, pero naman, after mga pirang minutes, nabalik sa isip ko na, Lalo yung mga pangalan, ang pangalan ng tao, yung mga dati ko kakilala. Minsan nakakalimot na ako yung mga pangalan.
Ngayong linggo, inoobserba ang Alzheimer's Disease Awareness kung saan may layong bigyang kahalagahan ang kaalaman o awareness ng publiko tungkol sa Alzheimer's disease, lalo na sa mga matatandang kagaya ni Nanay Amparo. Ayon kay Dr. Levi Perdon ng PHO CamSur, may mga early signs at symptoms na maaring makita, lalo na sa mga matatanda. Kabilang na umano rito ang gaya ng nararanasan ni Nanay Amparo na pagiging makakalimutin.
Usually, mga symptoms na, ayun, yung pagiging makakalimutin, yun, minsan kapag medyo nagiging advanced na, ayun, nagiging iba na yung behavior nila.
Inihayag niya rin na mayroong mga rare cases na pati ang mga bata ay nagkakaroon ng early signs ng Alzheimer's, ngunit ang karamihan ng kaso ay sa mga matatanda.
May mga rare cases naman na hindi lang matatanda yung mga natatamaan. Meron ding mga pailan-ilan na mga medyo nasa mga batang age bracket pa yung mga naapektuhan nito. Pero yun nga, most commonly sa mga matatanda talaga po siya nangyayari.
May mga paalala rin si Dr. Levi Perdon sa mga kapamilya ng mga nakakaranas ng early stage of Alzheimer's, matatanda man o bata.
Ang magagawa natin sa kanila is, unang-una, tayo yung dapat na magbibigay sa kanila ng social support. Tayo yung magiging safe zone nila and magiging more understanding kasi hindi normal yung kanilang pinagdadaanan. So, more understanding at mas maging accommodating tayo sa mga pangangailangan nila.
Nick de la Cruz, CSN.
Naranasan nitong mga nagdaang araw ang malakas na pag-uulan sa Naga City. Kaugnay niyan ay may paniniwalang dinadagdagan ang lebel ng tubig sa pamamagitan ng ulan sa Naga River para sa mas smooth na fluvial procession. Narito ang ulat.
Ilang araw bago ang fluvial procession ng mga imahe ng Divino Rostro at Nuestra Señora de Peñafrancia, naranasan ang malakas na pag-ulan sa Camarines Sur, lalo na sa Naga City. Kasabay niyan ay may paniniwala na ang maulan na panahon ay may kaugnayan sa fluvial procession kung saan dinaragdagan umano ang lebel ng tubig ng Naga River. Ang fluvial procession na higit sa tatlong siglo ng tradisyon ng mga Bicolano ay ang pagprosesyon sa milagrosong imahe ng Nuestra Señora de Peñafrancia sakay ng pagoda kung saan dinaraanan ng Naga River. Subalit ayon sa Archdiocese of Caceres, ito ay nakasanayang paniniwala lamang. Ang katotohanan, ang ulan ay bunga ng natural na panahon ng tag-ulan sa buwan ng Setyembre, kung saan nataon ang kapistahan ng patron ng Bicolandia.
September is really a rainy day. Pag September na, it's a rainy month. Pag September na talaga, we expect na it's a rainy season.
And therefore, umuulan. Pero as regards sa pagpataas ng tubig sa river, I used to think that way too.
Kahit na umano maulan o mainit sa araw ng fluvial procession, nakasisiguro naman na walang magiging suliranin sa pagdaan ng pagoda. May itinalagang flood control system sa Naga River na tumutulong na mapanatiling angkop ang lebel ng tubig para sa pagdaan ng pagoda.
Pero ngayon, meron na tayong tinatawag na, ewan ko ang tawag na flood control or the water retention. So, talagang every September, binubuksan yun. May gate valve para buksan yun so that para lumalim yung tubig. So I think hindi na siya reliant sa kung anong ibigay sa atin ng nature. I think meron na tayong mga, you know, all the mechanisms, all the science that we have para ma-assure naman natin na magiging mapayapa yung pagdaloy ng tubig, tsaka yung pagbiyahe ni Ina kasama yung mga deboto niya.
Sa kabila ng lahat, ang pananampalataya ng mga deboto ang patuloy na umuukit sa diwa ng Peñafrancia Festival. Umulan man o umaraw, tuloy ang tradisyon. Regine Boy, CSN.
At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.